Pretty little baby, I'm so in love with you.
Isa sa mga namimiss ng mga kasamahan ni Atasha Muhlack sa Eat Bulaga ay ang kanyang pagtatagalog. At this time, sa kanyang pagbabalik, nagpapakitang gilas ulit ang dalaga.
Ito.
Okay. Magaling ka na magtagalog?
Opo.
Okay. Anong mapapa-impress mo akong Tagalog?
Nakakapagpabagabag.
Tawang-tawa naman silang dalawa pareho dahil super mabilis at hindi nautal sa pagsasalita ng napakahirap na Tagalog si Atasha Muhlack.
Aba! Mayabang! Mayabang!
<laughs> Sorry, sinubukan ko lang yung Tagalog-Tagalog lang eh.
Sa opening ng programang Eat Bulaga, makikita ang saya at super energetic pa rin na Atasha Muhlack kasama ang kanyang mga kapwa host ng Eat Bulaga. Nagkasundo naman sina Karen, Atasha, Ryzza Mae at Miles Ocampo na turuan si Joey De Leon ng isang step ng sayaw. At narito, panoorin natin.
Presko, presko.
At hindi naman nakalagpas si Bossing Vic Sotto sa kakulitan ni Atasha Muhlack. Tinuruan din niya ito ng sayaw na paikot-ikot at sumunod naman si Vic Sotto sa kanya.
Isip, isip, ikemot, ikemot, ayun, ganda. Galing mo, bossing.
Tumayo sa gitna ng stage si Atasha Muhlack at bumirit ito sa pagkanta. Ikinamangha ng kanyang mga kasamahan dahil super seryoso itong kumanta at talaga naman napakakulit nito.
Di ko alam nitong magandang kanta. Karen!
At kahit sa Perapi segment games ng programa, nagpapatawa si Atasha Muhlack at pati ang contestant ay natawa at nahawa na rin sa kanyang pagsayaw. Sa ibang ganap naman ni Atasha Muhlack, pinagkaguluhan siya ng kanyang mga fans na nag-abang sa kanya sa pagpasok niya sa isang gusali at sinuklian naman ito ng magandang ngiti ng dalaga.
Pinabigyan ni Atasha Muhlack ang mga tagahanga na malapitan siya at makapag-picture sa kanya ang mga ito. Makikita ang kabaitan ng dalaga pagdating sa kanyang mga tagahanga.
Sila tayo ni Atasha.
Thank you, thank you.
Gosh, labas sila. Kaya natatawa ko.
I love you.